Kamusta ka na, Mister Efren Reyes? Ako pala si Jaybee Sucal, ang batang tirador ng General Santos City.
Jump ball. Pasok. Oh, nice. Galing, galing.
Nice.
Here I come.
Jump ball. Yes. Nice shot. Very creative that time is Jaybee Sucal. We rarely see it.
Dalawa.
At dahil matanda ka na, ako na ang papalit sa'yo.
What?
Okay naman ako. Ah, ganun ba, J B? Magaling ka na ba?
Siyempre, magaling na magaling na. Na-feature na ako sa G M A sa Kapuso mo Jessica Soho.
Pinanganak na nga kaya ang susunod magiging Efren Bata Reyes?
Oh, no, no.
At sikat na ako sa buong Pilipinas, kilala na nila ako sa pangalang Batang K M J S. Bata pa ako, tinalo ko ng mga matatanda at magagaling sa amin.
Hoy, dahan-dahan ka na pagsasalita dyan.
Na-feature na din ako sa page ni Boss Toyo.
Si Sway?
Hindi, pangit yun eh.
Sabi ko kasi sa kanya, sa inyo muna dumiretso.
Baka yan na yan.
Bumili ako ng gold kasi marami na akong pera sa mga money games.
Nadinig ko na yata yan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Napakagaling mo naman at sikat na sikat ka na rin sa Pilipinas. Pero tingnan natin ang galing mo sa larong ito. Kung matatalo mo ako, ikaw na talaga ang magiging susunod na Efren Reyes.
Sige, palag ako dyan. Tara, simulan na natin ang larong ito.
No, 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 no.
Oh yeah! That's the magician.
That's Efren Bata Reyes.
And he goes on to the center.
Welcome back mga kabilyar. Ito na yata ang match-up of the year twenty twenty-four, Jaybee Sucal versus the GOAT, Efren Bata Reyes. Si Jaybee Sucal ay kilala bilang ang Batang K M J S. At nakaharap niya sa semifinals ng tournament na ito ang the one and only legend, the magician, Efren Bata Reyes. Si Efren ang unang sumargo dito. Dalawang bola ang nakuha ni Efren sa break at nag-push out siya dito.
Diba?
Kasama niya sa kanina si uh, Django at saka si
Tinira naman ito ni J B at nakadepensa pa siya dito.
may mountain bike, may volleyball.
Oh, uh, miss
Sinubukan ni Efren ang cross corner bank shot kaya lang sablay.
Followers ito si J B Sucal.
Totoo. Ito.
At sinundan naman agad ito ni J B ng malupit na depensa.
La Fortuna, by the way, is owned. Oh, shout out to all the viewers of L G
Napatamaan naman ni Efren kaya lang benta na si J B dito.
Kayo.
Oo. Yan ang mga bayani.
Overseas Filipino.
That is a trademark of the Filipino.
Oo.
Because
At magkakaroon na siya ng three nine combination shot.
sa America, everybody knows about
At ayun. At unang ang nakapuntos ang batang tirador sa match na ito.
You practice by yourself just like you play somebody.
Magtungo na tayo sa pangalawang rack.
Here we go.
At panooring mabuti ang tira ni Efren sa six ball.
What's next?
It's always, what's next? Where am I gonna put the, the cue ball?
Mm, sa kabila niya pinapasok.
Wow!
You know.
Napakagaling na bank shot ang ginawa ni Efren Reyes.
Magical shot.
Yung diniretso niya yun, alanganin na yung pwesto niya para sa siyete.
Uy!
Pero sa kasamaang palad, sumablay si Efren sa seven ball.
Having, uh, J V Su-
Pinasasarap lang, partner.
Merong chance na dito si Jaybee Sucal.
Pero di siya pwede magkamali.
Oo. Ganda ng
Grabe, lamang na ng dalawang racks ang batang K M J S. Ang tournament pala na ito ay ang L G U Passi City First Mayor Stephen A. Palmares nine ball National Open twenty twenty-four.
Pina. Ooh.
Ang magiging champion dito ay mag-uuwi ng two hundred thousand Philippines pesos. Ito na ang rack three. Ang score ay two to zero in favor sa batang player.
What's this? The four, five, six, and seven should be easy.
Oops. Pinasok dalawang bola.
Ito ang quarterfinals o top eight match ng buong tournament. Ang mananalo dito ang papasok sa semifinals.
There you go. Put some.
Muntik nang matumba si Efren.
Naku po, muntik nang matalisod si Efren Reyes, buti na lang at nabawi niya ang balance niya.
Let's see if that doesn't break his concentration.
Yes.
May problema sa sahig ng mesa dito at dapat itong aksyonan para sa proteksyon na rin ng mga players.
Start with the eight. Then come back to...
Buti na lang hindi naapektuhan ang concentration ni Efren.
Oh, pinagsabay pa. <laughs> Kaya pala.
Munti ka, oh, kaya pala nag, nag, nag,
Yan yung sinasabi ko.
At na-run out nga ni Efren Reyes ang rack na ito. Kahit na muntik nang matumba ay nalinis pa rin ni Efren ang mesa.
for Efren now.
They want to
At pagkatapos nga ng rack na ito ay sinuri ng management ang sahig ng billiards table at inayos nila ito.
now.
Let's see.
Maliit na bagay yan.
Oh.
Mga kabilyar, pakilike naman ng video sa pagkakataong ito. Maraming salamat.
So kung konti na lang ang naglalaro,
At saka nanonood sila lahat dito.
oo, kumikipot na.
Punta na tayo sa rack four. Si Jaybee Sucal ang sumargo dito.
Okay.
Walang pumasok sa break kaya si Efren na ang magpapatuloy.
So medyo
Well, Efren Bata.
Ang score dito ay two to one in favor pa rin kay Jaybee Sucal.
Oo.
well done there.
Palabas yung bola.
Medyo mahirap pa ang ball layout dito pero panoorin natin kung malulusutan ito ng ating pool legend.
If he can finish this,
Yung sinasabi ko, no lead is safe at this level.
Si Efren Reyes ay nasa seventy years old na sa tournament na ito.
maganda yung pwestuhan ng bola. Bola. Baka pwede niyang utusan yung otso.
Hindi na siguro.
Tingnan natin.
Pero kahit medyo maedad na, ay ang galing pa rin nitong maglaro. At ang galing, tabla na ang laro dalawa sa dalawa.
Saan kang kabahan? Pero may
Napakaraming tao ang nanonood dito para panoorin si Efren at J B.
on a
Ang dalawang players na sikat na sikat na sa Pilipinas ngayon.
J B.
Lalong-lalo na itong si Jaybee Sucal.
Kita, tago naman ni...
Magpatuloy na agad tayo sa rack five.
Pinong-pino lang.
Sinubukang dumepensa ni J B sa uno dito.
Oh, look.
Wala munang pa- pumapasok na bola. Nung umpisa pa sila eh, no?
This is a growth opportunity for J B.
Sinubukang mag-counter safe sana ni Efren, kaya lang nagkaroon na ng open shot dito si J B.
Di ba sa Europe, nakachaliko yung iba eh.
Si Jaybee Sucal ay nakatira sa General Santos City.
But he's also making J B think.
Sumikat siya dahil na-feature ito sa G M A Jessica Soho Reports.
Two hours. Si Johnny Alcano at si uh, Efren Bata Reyes nagchi-chess eh.
Nagcha-chess pa.
Dahil sa murang edad ay medyo magaling na sa larong bilyar.
Kailangan rin ng pag-iisip ng game na yun.
Oo.
Grabe, nilinis ni J B ang lamesa at lamang na siya ulit. At nandito na tayo sa rack six, dumepensa si Efren sa uno.
Uh, hide and seek itong dalawa eh, no?
Pero ito, may
Shorter cue sticks. Jump ball. Yes.
Wow!
Nice shot. Very creative that time is Jaybee Sucal.
Wow, at napakagaling ng jump shot na ginawa ng batang K M J S.
Mintis.
Ngunit sumablay naman ito sa malayong tira sa kwatro.
Eh, may halong mala masyado malapit na sa four. There's a little bit of uh, space.
At dumepensa ulit ang magician sa likod ng siyete.
ikukubli niya dun sa siyete.
Pero panooring mabuti ang gagawin dito ng batang tirador.
So, palulundagin na naman niya.
Jump ball. Pasok.
Oh, nice.
Galing, galing.
Nice. No, but then don't get carried away again.
At grabe, back-to-back jump shots from Jaybee Sucal.
Mamaya sa ating uh, semifinals. Jaybee Sucal.
Uh, no choice na naman.
At dumepensa na lang siya dito sa singko.
Just,
Billiard Congress of America Hall of Fame in two thousand three.
and that was more than twenty years ago.
At pansining mabuti ang gagawin ulit dito ng batang Gensan.
Wala pang thirty, fifty, sixty and above.
Ito walang retire. Oh, walang peak-peak dito eh.
Yun.
Good shot there by J B Sucal.
Wow.
Medyo nagpapa, nagpapakita na.
Napakagaling na long bank shot sa singko.
Uh, Efren Bata Reyes.
Oh, walang ano, walang, walang, walang paggalang sa nakatatanda, ano.
Nakatayo ng Yun.
But he's getting
Nagpapakitang gilas talaga dito ang batang player.
uh, huwag kang matatakaw mata porke lamang ka.
Oo.
Magaling din talaga ang billiard prodigy na ito ng GenSan City. Tabla na ulit ang laro, three to three.
And the champion will get two hundred thousand pesos.
Aba, aba, aba.
Ito na ang rack eight. Lamang dito si J B, four to three ang score.
Well, for Efren, he's playing with no pressure. But it's more of, you know, relaxed. I don't have any problems.
Yun.
Magaling ang long shot dito ni Efren sa four.
Oo. Not, uh, galing.
At maganda rin ang posisyon niya sa five, kaya open na dito ang mesa.
Para hindi mo kailangan masyadong pinahan. Nice.
Magiging mainit ang laro dito dahil hindi talaga susuko si Efren Bata Reyes. Kahit seventy years old na si Efren ay nakaabot pa ito sa quarterfinals kahit marami ang magagaling na sumali dito, kagaya nilang Johann Chua, James Aranas, Jeffrey Ignacio at iba pang magagaling na players.
But he could also...
Ito na ang rack nine mga kabilyar. four to four na ang score dito. Tabla ulit ang laro.
Sige, cat.
Panoorin mabuti ang tira ni Efren dito sa uno.
Thank you. So, uh, hindi tayo matatapos.
Ang dami. Goes to the other side, yes.
Nice one. That's imagination.
Wow! Cross corner bank shot naman ang ginawa ng magician.
Kaso nasa kabila naman yung tres. So, itatago muna niya. Oh, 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 oh. Oh, oh.
Nako!
Jaybee Sucal, a lot of chances here.
Kaya lang na-scratch dito si Efren sa dos. Kaya ball in hand na si Jaybee Sucal.
Tabla tayo, four racks apiece here in pot.
Pagkakataon niya ito upang lumamang ulit.
Sinasabi mo nga kanina na
Medyo mataas na rin ang level ng laro ni Jaybee Sucal.
to respond.
Respond, yes.
And yun, ay pasok, tatlong bola lang, isa
Pang Class B ang tirada niya at malapit na mag Class A ito.
Kagad yung uh, pot.
At ganoon lang kadaling nilinis ni J B ang mga bola. Paki-comment naman mga kabilyar, Efren Reyes, GOAT. Maraming salamat po.
Sa mga ibang malalaking events.
Oo.
Punta agad tayo sa rack ten, lamang na ng isa si J B, five to four.
Very hands-on.
Walang pumasok sa break ni J B,
Oh boy.
kaya nag-push out na lang si Efren dito dahil walang kita ang uno.
Jaybee Sucal. We rarely see it.
Mga dalawa.
Magaling naman ang bank shot na nagawa ng batang player.
Tatago naman.
Ngunit,
Oy.
sinubukang dumepensa ni J B doon sa four, kaya lang bumenta na dito si Efren sa side pocket.
Ubos eh.
Well, this looks like one.
Malaking chance ulit ito para sa Magician upang maitabla ang laro. Grabe, napakahigpit ng laro, tabla ulit ang labanan.
Ah, si J B, oh.
Si J B yung isa.
Magpatuloy na tayo sa rack eleven. Si Efren ang nag-break dito.
Yung goes out to the blue. Yung four at six nakakumpul dun sa dilaw.
At hanep ang ginawa niyang depensa sa uno dito. Nakadikit ang bola mano sa nuwebe.
Oy, hindi tumama. Yan yung sinasabi mo nga kanina, Efren Bata Reyes.
Bigo itong napatamaan ni J B, kaya ball in hand si Efren.
So he can use
Panooring mabuti ang tira ni Efren sa three ball dito.
Sabi ko na eh.
Napakagaling ng carom shot sa four.
So he'll get very clean.
Open layout na naman dito ang Filipino legend.
Tabla tayo.
Pinong-pino. Walang sayad.
Marami pang eksena ang magaganap dito mga kabilyar.
Either side. Pag yung gitnang gitna.
Kaya tutok lang kayo hanggang sa huli.
For a moment, hindi masyadong komportable.
At ayun, lamang na si Efren Bata Reyes six to five. At napaka-impressive ng long shot ni Efren sa four dito.
Side pocket is good.
At ang ganda ng positional shot sa five.
Parang pag mas madali bilangin yun, hindi niya napapanalunan pa eh.
Uh, hindi niya napapanalunan.
Kasi minsan naman sabay-sabay kasi yan.
Oo.
So you choose which one you, you know, you want more.
Kasi tag three days, three days lang eh, no?
Oo.
It is still money game. Yung premium.
It could be a question of prize money. It could be a question of who else is playing.
Uh,
At nagawan din niya ng paraan ang eight. Wow! At grabe, apat na banda patungo sa nuwebe. Ibang klase talaga ang kalibre at ang galing ni Efren Reyes.
Ano rin to?
Tara na at tunghayan natin ang rack thirteen.
Pagod.
Lamang na si Efren, seven to five na ang score dito.
strategic mind of uh, <laughs> Jaybee Sucal also. Oo. Oh?
Dumepensa si Efren sa dos, napatamaan naman ni J B. Kaya lang mukhang pinupunterya ni Efren ang two nine combination shot dito.
Kailangan na tatahimikan.
Yun. Ginanon lang ni Efren ang napakahirap na kombinasyon. Nasa hill na ang magician, kaya let's go!
After he gets this. Kailangan bumalik nung cue ball.
Malakas. Yun.
Maghanda na sa rack fourteen.
Bounce lang.
Uh, then he has to get it not be easy.
At yun.
Malakas.
Again, impatience of you.
Sa kasamaang palad, sumablay si J B sa tira sa singko.
seventeen years old pa eh.
Ngayon, magkakasubukan ang dalawang players sa isang defensive shot battle.
Let's see what uh, Efren will do here. Oh, very soft.
Ngunit bumenta na si Efren sa isang malayong tira sa singko.
Pareho yung dalawa eh.
Hanggang sa sumablay pa si Efren sa manipis na tira sa six ball.
Nawala.
Big break here for J B.
Yun.
Sakit yun, ha? Uy,
Delikado.
Pagkakataon ito ng batang K M J S upang makabawi.
This could be.
Hanggat hindi pa tapos ang laro, may pag-asa pa.
May halong
Ito na ang rack fifteen. Si J B ngayon ang nasa lamesa.
No copying. Okay, here's the three. The far rail.
Ngunit panoorin natin itong tira niya sa four.
Now he has to send it all the way around to get the line on the five. Ayun.
Yun.
Sabi ko na eh.
Papareho yung mga mali nila, no?
Well, no, Efren's mistakes are more... Oh, tsaka mas, mas simple yung mga pagkakamali niya gaya ng five kanina.
Sa kasamaang palad, sumablay si Jaybee Sucal sa four.
The seven. Yan yung sinasabi ko kanina.
Mahirap talaga kapag ang bridge hand mo ay nakaangat.
Tingin ng kanina eh.
Yung eight tsaka nine, madali na. Yan.
Dalawang bola na lang para makapasok si Efren sa semifinals.
Ang
Ididiretso niya yung eight.
There you go.
And listen to the crowd!
May naaamoy na sila.
At nakiusap ang mga manonood na mag-trick shot si Efren.
The people's champion. Oh ba? Pinahirap.
Ayun.
Yung ginawa niya kahapon. Yeah! Pinahirap. Yan din kahapon.
Grabe, four rail kick shot at muntik na talagang maipasok ni Efren ang nuwebe. At ipinaulit ito ng mayor, kaya si Efren ay magpapakitang gilas ulit.
Billiards.
Sadya talaga.
Oo. Pasok.
Ayun!
Oh yeah!
At hindi nga binigo ni Efren Reyes ang lahat ng mga fans niya at pinakita ang gilas niya ang lahat ng mga manonood kahit si Mayor Stephen Palmares ay humanga sa galing ni Efren Bata Reyes, the Magician. Maganda ang larong ito ngunit nanaig pa rin ang experience at ang galing ni Efren Reyes. Magaling naman ang ipinakitang performance ni Jaybee Sucal ngunit kulang pa ito sa experience at kakayahan sa mga malalaking tournament na kagaya nito. Pero there is always room for improvement. Magpapatuloy si Efren Reyes upang maglaro sa semifinals kontra kay alias Agent X forty-four, which is susunod nating i-upload. Maraming salamat sa panonood mga kabilyar. Magkita tayo ulit sa susunod na video. Mag-like at subscribe na. Hanggang sa muli. Paalam!